Dito muna kami sa Berry Box kasi bibili daw si Brenda ng cake. Tara, pasukin natin ang Berry Box. First time.
Wala si Mama.
Ano strawberry?
Wala yung ibili ng kwan? Lacha?
Hindi, magpalit ng cake.
Oo.
Kaning pink.
Uy, lami kay humot kay ang purple chuba.
Thank you.
Ano yan? IS, ano yan?
Ang
Purple nga kwan over.
Kanang ube ba?
ISDC.
Na ano? Favorite ba yan akong ube?
Thank you, ISDC.
I like ube talaga. Kung napapansin ninyo, lagi akong gumagawa ng cake na ube color or ingredients na ube. Bitaw. Kahit yung mga viewers ko napapansin nila, ube daw lagi yung kulay ng cake.
Plastic ka Ria mo na. Si Ria ko yung pinaka-plastic sa lahat. Sabi.
Oo, may nag-comment sa akin. Plastic daw ako.
Sa lahat ng viewers.
Dahil sa mukha ko, plastic.
Inuuna mo na una mong kapritsyo kaysa sa bahay.
<laughs> Sige na nga, sige na. Ang hirap makipag-away.
Kailangan mo yung
Mahirap talaga makipag-away. <laughs> Uy, ako pag magano ako doon, gawa ko ng video mamaya, atakihin, ako siyang panan for content.
Saan na ako? Ayan, lagi for content. Asa na ako ang limos daw.
Di ba?
Lahi ako ano.
Grabe talaga yung mga comments sa atin.
Dili, sa mo yung thought, pero lahi lang iyang pag-construct.
Dili, mauna to.
Dili, Dili,
Insulto na to.
Dapat manag kayo.
lahi lang yung words ang gigamit. Limos.
Dili to siya gito ko ay nga pang limos ko.
Di na siya nga.
May lugar ka gift lugar.
Limos na nato kay Brenda mo, yung thought pero limos na nato kay Brenda. Ang pagpantanaw sa iya.
Loy pod. Lahi lahi tayo eh. Sarcastic.
Wala eh, pati bao gani pero lahi lang yung Wala na,
Ay pagkapil-apil. Hindi ko na sa stepping.
Si Steffi.
Berry box.
Ilan sa
Lalami kaayo. Gigamitan ng ano. Dito, sa cake naman, ang grabe, ang bango ng mga cake nila, guys. Dito naman is pupunta kami kay Dr. Chen.
Ano sabi ni Kuya sa inyo?
Tapos, wait lang, palang magpa-parking siya eh. Tapos, punta tayo dun sa dentist ni Brenda. Pero ihahatid lang natin siya doon. Ngayon ni Britney sa may mga bags area. Ayan, nagsha-shopping-shopping kami dito. Namimili kami ng mga gamit for school kasi ako bibilhan ko din si Didi. At the same time, bibilhan ko yung mga pamangkin ko din kasi kawawa naman yung mga pamangkin ko. So, dito, bags and uniforms yung hahanapin natin. At sa CTM Bodega naman is, ha? Sa CTM Bodega naman is yung mga school supplies naman. So, bali, apat na kids yung bibilhan ko para sa aking pamangkin.
Pwede ba pwede pa grade 7? 7?
Si Britney naman is bibili siya ng Dalawang bata yung bibilhan mo?
Sa grade 7? Grade 7?
Dalawang bata yung bibilhan niya.
Paggamay ba?
Grade 7, okay lang. Kay daghan man siya masud kani inani Brit, oh nice pud ni siya kay. Pero di duhaon nimo pero lahi og design ang isa. Kani oh nice kay na siya. Kay mga ako ano ba ni mga medyo ulitaw ito na ba ni mga grade 7.
Eto naman, feel ko mabibet na to ni Diday kasi paborito niya yung pink na kulay. So, bet, adto ako sa uniform. Punta muna ako sa mga uniform area at magbibili ako ng mga socks. Asa na ito? So, update tayo. Nakabili na kami ng mga bags at saka mga shoes. Tapos, nakabili na din kami ng uniforms. So, andun yung mga nabili namin. Tapos, nandito tayo ngayon sa may Infinity Smile. Kasama sila. Sila. So, hindi pa pala tapos. Ikaw, Jig, tapos ka na? Si Jig Jig din kasi magpapaano sa ngipin niya, magpapa-veneers na din siya. Then, after neto is kakain kami. Nag-aantay kami kay Brenda kasi nasa loob siya. Kami dito, tapos na si Brenda. Maganda na yung ngipin niya. And tayo ay proceed to next level of our life.
Babalikan siya kasi
Dami naming napamili. Oh, mga bags po yan, may uniforms, may sapatos. Okay lang, Hillsong naman yan. And si Dodong Kano naman is nagpaano lang siya. Pinatingnan lang yung ngipin niya kasi para next time na balik niya, papa i-install, para ilalagay na sa ngipin niya.
Ah.
Yan, mag-iwan pala si
Iwan ko muna dito.
Bye-bye, Dodong!
Iwan ko niya makapil ko sa iba na kayo.
So, maiiwan pala si Dodong Kano dito kasi may aayusin pa si Doc Che. And kami is pupunta kami ng CTM Bodega and then, so dili pa siya maka-lunch. Hindi siya ka-lunch. Kasi ayusin ngipin niya. So, kami lang muna ang aalis kasi tapos na si Brenda. So, dito na kami ngayon sa CTM Bodega and tara, samahan niyo ako kasi kukuha ako ng mga notebooks, mga gamit for school na aking mga pamangkin and sa aking nag-iisang anak. Kaya tara, let's go. At magkano yung mababayaran natin mamaya? Tara, yung mga napamili ko. Tingnan natin kung magkano yung mababayaran natin dito. Ito naman is kay Ma'am Gigi. Ito naman is kay Britney, kay Milmar. Lahat-lahat. Nasa loob pa yung iba.
Kontakin ko si ano, baka nandito siya.
Bago nga pala daw kami kakain. Bibili daw muna kami ng mga...
Bawal ba yung
Bibili daw muna kami ng computer. Joke lang. Magpapromote nga pala si Brenda first dito. Oo, water
And water churba, dispenser. Ilan dispenser ba?
So, dito kami ngayon sa MTech kung saan magpo-promote muna si Brenda. And then after niya mag-promote dito is tsaka kami kakain. <laughs> So, ano oras na ba? 1:51 na pala, guys. So, abangan niyo tong promotion niya dito sa shop ng Master Tech Computer Trading. So, pakita natin yung mga clip kung anong meron dito. Mga CCTV, mga TV. Nandun si Madam. May mga laptop sila dyan. And then, marami pang iba. Speakers. Ayan. May mga chairs. Ay! Meron silang ano, G. Pisonet Vendo. Ano siya? Pisonet Vendo. Magkano kaya yung ganito, no?
Model niya.
Malay natin, makapagnegosyo tayo ng ganito.
Standard robot man.
Ang maganda dito sa Chewy kasi Thunder Robot siya, pwede ka magluto dito. Induction. <laughs> Dito ipatong. Agos na ba? Dito ka mag-ano. Kasi regalo ko nga sa'yo. Itong PC.
Pero di pa pure.
<laughs> Sige na, hulugan.
Ito pila guys,
Hindi kasi regalo ko siya ng PC kasi siya mag-gaming, di ba? So, bibili ko siya ng PC mismo, pero ang makukuha mo lang ngayon yung mouse muna. Installment kasi na, next is the keypad, keyboard. Di ba? Oo, hanggang sa makumpleto mo, saka mo, oo.
Why tayo sunod?
Solar kasi siya.
Ha?
Saka lang magamit pag mainit.
Bye-bye na.
Doon ka sa initan magsige game. Saan kaya siya miso? So ngayon, pupunta na, unya, mamaya na pag-usapan ng PC, basta yung PC nila. So lahat mga gusto mabili dyan ng mga gaming PC. Meron sila, pero doon tayo sa laptop na, kukunin ko na yung laptop.
Okay.
Kukunin ko na yung laptop. Ganun lang kasi. Dito tayo sa laptop, chicken.
Like kay Kamang.
Kani siya, ma'am, yung parang GameBook X Pro is yung specs Intel N100.
Sa dako yung Intel na.
Ano yung expect mo?
Mahog yung Intel.
8 gig ang RAM, 256 M.2 na siya, which is faster than SATA. 4.1 ang iyang screen, which is grabe kay siya ka handy.
Hindi ay!
<laughs> Yes, ma'am.
Wow. So tatlo yung bibilhin ko.
Ah, sige, sige, ma'am.
Grabe kapayason pa. <laughs> Ito, tapos madali lang naman ito, tapos i-open ra na ko, no. Naka-charge na siya.
Sige, ang nagkukanin ko na yan. O, yung ano. Ito yung maganda. Excited pa naman si Cara. Paborito pa naman nila laptop.
Ano man yan? Kailangan matingnan yung ano, specs niya or whatever.
Ano, prank ko siya ba? Nag-message si Mama. Nga. Bibigyan mo si Cara ng laptop. Prank lang yun. Nagalit siya kasi. Sure ba?
Yes, ma'am. Nandito po, ma'am. Nakabox pa po.
Ah, ito yung nakabox pa. Ang bilis talaga ng kamay nila, oh.
Nakabox pa po yan, ma'am.
Ito na yun.
8 GB RAM.
Okay. Ano sa'yo? Ikabox pa sa'yo? Sabihin mo lang, madidetect kasi nila yung box nila. Magkano yung ganyan yung may sabi? Kung home credit siya, madagdagan pa yung 12.9, magiging ano pa yan, di ba?
Ikaw magawa ako ng bayad sa home credit.
I-cash ni madam.
Oo, ganun ako cash, bayaran mo sa kuha. Kay love man ta ka.
Doy ba?
Awa ka. Ay mo pagkatawa. Nga naman mas love nimo kanang ibigay nimo tanan no. Pakita sila. Di ba? Picture. Kailan mong busy mi, di ba? Kailan magtampaling?
Basa na all ha.
So kung katong mga
Envision.
Pili
Ako naong ipalit kay
Pili na Kung sa bahay lang gagamitin ni Cara, mas maganda yan.
Ang computer nga to sa balay nga ta, di pa ka-download kay puno kami. Imo niya kayo no, ba imo no. Puno na na, love pa ka nako, wala niya akong love nimo.
Or basin gusto ka kuan, sir. Kana gusto ka og kanang nice na gaming.
Ang kamera ba? Wala man kuan ka ba
Pang gaming gid siya nga build. Kasi naka-specs mo
Dire-diretso lang. Ayun, dire-diretso lang siya.
Pwede man siya mag-custom build.
Di, kanila ko.
Kani siya, sir, is for browsing, search lang gid siya. Dili gid siya kanang pang gaming nga kuan kay tungod yung specs is dili gid siya high end.
Dili mo to.
Yes.
Pag kuno mo mobile.
Ah.
Gusto niya mag So asa dapat ang kuan?
So kana siya pwede rin na siya.
Pwede ra.
Dili raman kayo heavy yan.
Unsa man jud? Ano gani? Sama ko ano lang uy. Ay, asa dahil ang kaan
Kani yang kani gusto siya ani. Kani among ma-recommend 5990. Siyang kuan.
Ang nakatsada mo gud ng 5990 ilang mouse buhi pa.
Magigandagan.
Ay lagot sa iring.
Since naman pud kay mga games.
Kani siya, unsa man siya, mo ni siya ang kanang 12K?
Mo ni ay kana kani sila tanan, sir, is mo ni siya ang set niya.
15. Muna siyang 15.
Ang difference lang gid nila is ang processor, yes, ang specs.
Specs.
Pero ingana ra gyapon ang dagway niya, sir.
Mga dagway.
Mo na nga dagway pati magdula ka may ngana nimong dagway. Kay may nana man gud dani kaysa murang gyapon mangutang magyapon ka tapos mabalik na pud ka magpamasahe pa ka wala na pa kay motor. <laughs> Na, di ba?
Gani.
Sure mo kay gusto mo gid niya mapalit. So, palitan gid na niya o mapalit gid siya lain. Pero unsa man magkanvas pa ka sa lain kay dauton ta ka diri.
Pwede ka makabalik na dyan.
I-try sa dong.
Oo.
Dong, i-try sa dong ang camera.
Eh, ay, wait lang. Bini nagpalit si Ricklin, si Mami R Vlogs. Ano binili nung ano? Ni Mami R.
Laptop binili niya?
Laptop.
Dili, katong gaming.
Gaming gyapon yun. Yung may bata na ano, si Man yung papa niya, yung mataba na chubby na ano.
Wala sila kailaong.
Basta, pinost ni Ricklin ni, sinare din nila. Dito bumili si gaming magpalit niya, ipalit niya.
Oo, gaming.
Katong na ay 3 in 1 fan ay siga-siga, ma'am. Katong yang kuan.
Wala ka ng mouse na ground nga kung may kachatlain mo ground. Mupalit man gid siya, di ba? Mupalit man ka 100%, mapalit man gid ka. O palitan lang dayon like at least na tadani. Mientras na po ko'y kwarta nga pautang.
Free installation man pod siya, sir, if ever.
Interest.
Kanang like plug and play na din sa inyo ha.
Mientras kumaan pa ko nimo.
Ito na to dali bukas.
Siya wala.
If ever mag-purchase.
Wait, tignan niya yung overview.
Oo, ako naman yung mag-manage overview sa man.
Pilaw, so pilaw. Diri dito to pag-picture.
Nadyo mo ulit ani nga video.
Sama ko ninyo diya, uy. Sama kayo mo.
<laughs> Nasa mo chat ani.
O mag-add na og
Unsa man kay mintras maka kuan ba dapat tayo parang kuan karon.
Na-shock pa man siya.
Napatay feeling.
Ay lang 12K kay 12K basta mag-loading-loading o unsa pa na diya.
Dili siya advisable for gaming.
Gaming.
Ah, dili man ako na siya
Mag-gaming mga ka.
dili man kuan stream ba?
Live stream man niya.
Ay dili live stream. Ah, unsa man jud? Live kung
Live stream ba?
If ay streaming na nimo ha, sir?
Live din ang gaming streaming.
Streaming sa games or
Mag TikTok siya tapos mag-gaming siya.
Sa TikTok ba sa kaning kuan dito like sa kaning
Mag-live selling siya, pamaligya din niyang kuan. Isa ba ubos kaya akong
Sada mag-desktop na lang siya.
Desktop ka na yung ingani, sir, na siya system unit tapos monitor. Gud siya like lahi gud siya ba?
Complete set dyan.
kani mo kay naka-attach na diha.
Complete set gud siya. Built-in na tanan.
Ang disadvantage mo gani, if ever nga dili kaya sa imong unit, ay imong gusto nga trabahoon, di na siya ma-upgrade, mo na yung maximum. If however, kung kani, napakay chance nga ma-upgrade.
Pwede rin mo ma-upgrade. If ever di niya kaya, pwede ra mo mag-upgrade upgrade. Ano?
Sesame set.
Wow. Excited. Kasi makakatikim tayo ng Japanese store to, no? Ramen, chuba.
Ramen, ito yung pangalan niya. So, pasok na tayo.
Time to eat. Grabe, ang sarap ng mga in-order ng ating mga friend. Ayan.
Let me try.
Ala,
Ala, ay.
Perfect.
Ayan.
Sure.
Si Madam, naka-ramen.
No, you don't know how.
Big Jack naka-ramen. Ito naman yung order ko.
Siya na ura.
Napakasarap. And Britney naman.
Ay, diet ako.
No. Ano yung order mo? Ay, may gyoza sa John. Hindi pa siya tapos. Hello.
Picture purposes.
Ganda ha. Yung amin, di pa dumadating.
Kasing ramen.
Wala, pating rice pa yun, chopstick.
Bayot, duwa ka bukang rice ni Dudong.
Tanaw sa baw na.
Ay, sa tikman mo na yung ramen kasi iba na tikman mo last time eh. Oh.
Yan ba natikman ng Chuyas din? Yung slice
Ay, oh, dito kami kumain ng Chuyas.
First time.
Ito na.
Go! Spicy.
Yung pumunta kasi ako sa Japan.
La!
Tapos, Brett, ano Brett?
Alang.
Yung pumunta kasi ako sa Japan, sa second floor yun.
Ay, siya.
Second floor yung pumunta ako sa Japan.
Para naman tayo.
Nagagamit kasi ako ng chopstick. Ayun, marunong ako gumamit.
Kagaya na lang dito.
Nakatry ako, pero
Ay, sa'yo ba? Spicy sa'yo?
Hindi, ayoko ng spicy kasi hindi kasi ako mahilig sa spicy masyado.
Magkano di ako?
Sana all. Ang sarap ng kainan ng mga tao.
Gwapa kayo? Gwapa kayo?
Pero katuloy ako Japan.
Sa nakasamol dagan kuy gwapa o gwapo eh.
Ano siya? Siya explain saan siya?
Ang Japanese food kay na siya pagkatamis, nga salty, nga kuan.
Ah, murag milk Yung pearl, kay kayo.
No? Mix gid ang flavor.
Depende sa imong itim truck.
Mix gid ilang flavor sa food.
Kuya, nagdrastos sa mga nga nga pagkaon.
Grabe, busog na busog na kaming lahat. Sige, pang laro yan.
Busog man.
Ah, siya, pada gudong ko.
<laughs> Sarap kaya.
150 ka na.
Paway sa kita.
Higop ang sabaw dahil islas ka no.
Paway sa ta, di mo ta pwede nga magpanini.
Tunawin na mas 20 ko naman.
Kaya?
Super.
May 200 lang nakaon.
Okay, ang tusok ko. Hapit ko. Hapit mga seaweeds ni.
Nabusog kami bigla kasi alas 3 na siya bago kami nakapagtanghalian. So, yung feeling na parang nakangina na siguro yung tiyan namin tapos saka pa kami kumain. So, madali kaming nabusog. Pero ang sarap. Thank you, Rakiata Ramen. Busog ka, Aimee. We're so busog. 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 Grabe. Grabe guys, busog na busog ako. Ay, parang hindi ako makahinga sa sobrang kabusugan. And then dito, after dito is uwian time na. So ang oras is alas 3 na. Tapos, let's go at uuwi na tayo.